So hello mga guys, magandang umaga sa inyong lahat mga guys. Panibagong araw na naman ito mga guys ng aking vlog. So mayroon tayong tanggap ng isang refrigeration mga guys. Ayun o mga guys, ayun o. Ayan po mga guys, tanggap natin ngayon. So ang problema nito mga guys, umaandar ang makina kaso lang hindi siya lumalamig mga guys. Ito yung model niya, ayan o. CSD 171CA. Yan pong model number ng ref mga guys, Condura po yan. So wala po siyang lamig pero naandar yung motor niya. So ngayon mga guys, ito repair na ito. Ayan mga guys, oh. Ayan, repair na siya mga guys. So titignan natin mga guys kung may freon kasi umaandar daw. Ayan mga guys. So ayan mga guys, may freon siya mga guys. Ayan oh. So gawin natin mga guys, puputulin muna natin itong tubo mga guys. Kakatingin natin to dito mga guys. Ayan mga guys, panoorin nyo mga guys kung paano natin gawin to.
Lalaki ng mga kuya ni Nelia. Pwersahan si yung ano, si yung boyfriend.
Ito mga guys, yung cutter natin sa ref. Ito, ganito mga style. Ayan siya mga guys. So ayan siya mga guys. Ayan na yung plug niya mga guys. Ayan po, sasaksak na po natin dito mga guys sa ating extension. Ayan po extension natin mga guys. So isaksak natin mga guys. Ayan mga guys. So malakas ang pressure niya mga guys. Ayan oh. Malakas ang kanyang pressure mga guys. So ibig sabihin hindi sira ang makina nito mga guys. Ayan oh. Subok. Yan po siya mga guys oh. Malakas po kanyang pressure. So ibig sabihin nito mga guys, barado lang ito. Buo ang kanyang motor. So wala din siyang butas kasi may pressure siya kanina. So nagbabara lang ito mga guys. So bubombahan natin mga guys barang bago natin palitan ng freon. So yun na siya mga guys. Tinanggal ko na yung filter na. Ayan po mga guys oh. Ayan po. So nahinang ko na po dito mga guys. Ayan na po siya. So ngayon mga guys, binombahan na po natin. Ayan, may hangin na po ito. May pressure po yan. Ayan. Ayan po mga guys. Ayan po siya mga guys. Oh.
So okay na po siya mga guys. So may ano na po. So lagyan po natin ng flow to mga guys. Ayan, lagyan natin ng flow. Ayan po siya mga guys. So itong filter, lagyan natin ng flow. So ito po yung flow ilalagay natin mga guys. Ayan oh, ito po yung flow ilalagay natin. Ayan po siya. So ayan na po siya mga guys. So paano natin ng flow mga guys. Ayan oh. Ayan siya mga guys. So ayan siya mga guys. Oh. So ito na siya mga guys. Ayan na. Ayan, iangat natin ito mga guys. Ayan na mga guys. Ihinayin na natin mga guys. Ayan po siya. Ayan pa mga guys. Ayan na siya mga guys, yung gauge. So nasa 0 yan. Ngayon pag isaksak natin na wala pang freon mga guys, kailangan didikit yan dito sa 0. Ay dito sa 20. Yun ang walang singaw. So ngayon isasaksak natin mga guys. Ayan na mga guys, isasaksak ko na sa akin dito. Ayan na siya mga guys, nakasaksak. Ayan na mga guys, tignan nyo yung gauge mga guys. Oh. Pababa na pababa siya mga guys. Ayan oh, tignan nyo. Ayan siya mga guys. Oh. Oh. Pababa siya na pababa. Ayan siya. Ayan. Ayan siya mga guys. Ayan na siya mga guys. So nasa 20 na siya mga guys. Ayan na siya mga guys.
So pag mga ganyan guys, ay, kakargahan na natin siya mga guys. Okay na yan mga guys. O yan o. So kakarga tayo mga guys ha. Ayan. So try natin kargahan mga guys. Ayan siya mga guys. Ayan, nakakarga tayo mga guys. So ito na siya mga guys. So binabalikan natin yung ginagawa nating ref mga guys. Ayan pa mga guys, naka ano pa yung pangkarga natin ng freon. So binabalikan natin, ayan yung gauge niya mga guys. So ayan, so hindi siya nagbago mga guys. Nasa mga 9 pa, pwede na yan, 9 oh. So ibig sabihin kanina pa to mga guys, mga 1 hour bago ako bumalik. So hindi na. So ito yung loob ng ref niya mga guys, ayan. So ito na siya mga guys, ayan, may ilaw mga guys, ayan, may ilaw oh. Ayan oh. So ito yung loob ng ref niya mga guys, oh, nagyiyelo na mga guys, ayan mga guys oh. Oh, nagyiyelo na siya mga guys, ayan oh. May yelo na siya, ayan mga guys oh. So ibig sabihin mga guys, okay na po itong ginagawa natin mga guys na ref. So successful po yung repair natin mga guys, nakayelo na po siya, ayan po mga guys oh. So yun na po, tapos na po yung ginagawa natin. So yun na po siya mga guys, tapos na po yung ginawa nating ref mga guys. So maraming maraming salamat sa inyo. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at paki-pindot na lang din po ang bell button para parating kayo updated sa aking video mga guys. At huwag niyo kalimutan mag-like at paki-share na lang din po. Maraming maraming salamat. God bless you sa ating lahat mga guys.